Hi guys! Sa mga kabalen kong taga Pampanga, may isi-share lang ako mga event place. Ito, pag gusto nyong pumunta dito, na-amaze lang kami. Ang ganda nitong pinuntahan namin. Kaya naglalakad-lakad po kami dyan. Sa mga naghahanap ng event na for family or occasion, maganda po. Bawat villa, meron po silang individual na swimming pool. Ito po yung papakita ko po sa inyo yung narentahan ng aking pamangkin. Kaya nakapaglibot-libot kami dito sa para siyang subdivision. Ang ganda talaga ng place. Tapos makikita mo, maraming ano dyan foreign. Mga style ng house, mga Korean style. Halos mga Korean po yung nakatira dito, kaya pinaparenta nila. Open po lahat yan na for rent para sa mga may mga pa-event. Yung mga gusto pong mag-inquire, ipapakita ko na lang po yung mga contact number nila dyan. Ang ganda talaga ng place, tapos safe ka pa. Nasa loob siya ng subdivision, tapos makakapasyal-pasyal kayo dyan, iba-ibang design, kung anong gusto nyo. Kakalakad po namin, may nakapost na for rent na dyan, kaya magpipili kayo kung anong design na house ang makikita nyo. Ito po yung napili ng pamangkin ko, may contact na po sila dyan. Yan yung makikita mo sa loob, mayroon siyang mini pool, tapos may CR dun sa pinakadulo, and then may CR din to sa gilid. Entrance dito na kung gusto nyo mag-relax, mag-coffee-coffee. Ayan. Nandito po kami, birthday ni Clark. Happy birthday, Clark!
Thank you po.
Ayan yung kanyang handa. Prepare pa lang. Mamaya pong 5 o'clock ang start niyan. Maluwag po yung loob nila, yung living room. Free wifi na po yan. Tapos mayroong videoke nakaset up na rin. Kasya po yung 50 to 80 person. Depende sa pag-uusap nyo kung ilan po yung allowed. Mura lang po yung narentahan nila, nasa 13K within 24 hours.
Meron silang complete na rin. Ayan, may cabinet, may lutuan.
Ganyan po yung itsura niya. 24 hours na rin to. Ayan. Ayan, may free water na rin. Safety remind, always lock the door before sleeping. Tapos ito yung kanilang swimming pool. Ganda. Yan. Ito yung isang room nila. Dito kami nag-stay dahil si Inang senior na rin, hindi na makaakyat sa taas. Bali po yung room nila is 5 room. Bawat room po may kanya-kanyang CR. Kaya maganda kapag ano yung CR mo. So yung birthday celebrant dito po siya sa master bedroom para yung mga kaklase niya. Malaki po yung pinaka-bathroom nito. May Kaya magaganda kung marami kang bisita, pwedeng pwede dito. Tapos yung isang room, may mga closet pa sila, oh. Ay, maayos po yung ano nila, yung bawat room, ayan yung closet nila. Tsaka ang maganda dito, malinis po yung pinaka-house nila, maganda. Malinis, pati yung sa bathroom, yung beddings nila, maayos po. Ito yung isang room, tapos bawat isang room may air condition. Ang ganda. Sulit naman po yung pag-stay namin dito. Tapos yung mga aircon nila, split type, ang lamig talaga. Tapos ito yung dalawang room para sa guest room, nag-aantay pa sila. Mga may occasion na gusto nyo yung private villa, ito po yung maire-recommend ko sa inyo. Maganda po yun talaga. Paki-follow and like and share na lang po. Ito po pala yung pinaka-contact nila. Diyan po kayo mag-inquire. Thank you po.